Daging pabutyag ni Iloilo City Councilor Nenet de Liana, ang iya suporta sa ginaproponer nga programa ni Senator Ping Lakson nga may kaangtanan sa paghatag sang ayuda pinaagi sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o Con P's Peace. Nahibaluan nga ginserbe bilang ihemplo ni Senator Lakson ang syudad sang Iloilo ang ote sa pagbuhin sa ginahatag nga ayuda paagi sa Assistance to Individuals in Crisis Situation o Con AX sang Department of Social Welfare and Development o Con DSWD. Sa interview sa Bombo Radio kay Councilor Dela Liana, iyagin pahayag na suportado sa Iloilo Council ang ginadihon ng investigasyon sa DSWD sa mga isyu sang releasing sa ayuda sa pila ka mga kabarangayan sa siyudad. Suno sa konsihal, ginaabi-abi nila ang desisyon sa ahensya na isahon lang ang lugar ng pag pati gayuna na releasing sang bisan ano nga ayuda agod nga malikawan ang irregularidad kag masiguro nga husto ang proseso gindugang pas ang konsehal nga kuntani o kon gindugang pas ang konsehal nga kuntani ang mapilian nga lugar sa releasing dapat open a venue kag may presensya sang media para mangin mas transparent ang tanan nga liho kag malikawan ang pagduda sang publiko nami tong iyang uh, propose nga program nga isa ho na lang tanan uh -huh. do sa four piece siguro mas ma, much better para dra na lang atag tanan ay support man nami man ang idea ni senator ping well uh, supportado na to na supportado na, na ang DSW ding nga uh, uh, investigation kay syempre ila na uh -huh. ila na da uh, jurisdiction mo ara sila da kag sa so kung ginainvestigar nila wala tonta ang ilang uh, resulta sa investigasyon pero rest assured nga ginasuportaran gina naton ang investigasyon sang DSWD